Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region twelve.
Nakinabang sa labimpitong four-wheel tractors at tatlong precision seeders ng D A twelve ang mga farmer cooperative sa Sultan Kudarat. Ang mga ito ay nagkakahalaga naman ng higit twenty-one million pesos. Nangasiwa sa pag-turnover sa mga ito ang Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization o PhilMech ng D A sa pakipagtulungan sa provincial government. Ito ay bilang kabahagi pa rin ng programa ng pamahalaan para mapataas ang ani ng mga magsasaka at mabawasan ang mano-manong trabaho sa mga sakahan. Nakatakda pang magbigay ang D A twelve ng labing-anim na rice combined harvester na nagkakahalaga ng sixty million pesos sa mga magsasaka ng Sultan Kudarat. Layo nito na mapahusay pa ang post-harvest production at mapataas ang rice production sa nasabing lalawigan. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.